Hello, magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back po sa aking channel. Andito po ako ngayon sa isang festival fest dito sa Eschweiler, kung saan ay ginaganap ang Thailändische Kulturtage dito, isang uh, traditional culture ng mga Thailander. So, dito guys, sa buong palibot na ito, may makikita kayo, may inumin, syempre kainan, hindi yan mawawala dito. At syempre yung mga ah, nagtitinda dito, mayroon ding mga iba't ibang klaseng paninda nila dito. Mostly yung mga uh, gulay at saka isda, crabs, at iba pa.
Ja, vielen Dank, liebe Bürgermeisterin von Eschweiler. Eins musst du uns heute versprechen.
Ngayon, ipapakita ko sa inyo ang mga paninda nila dito guys, ng mga Thailand, Thailanders. So, ang gaganda pa ng mga kulay ng mga damit nila dito. So, at ang daming mga dayuhan na mga pumupunta dito ngayon. Ito naman ay ang kanilang uh, siguro traditional ano nila to, uh, dress. Katulad ng Pilipinas, meron ding traditional dress. So, papakita ko sa inyo ang kanilang mga magagandang damit. Ayan, napakaganda niyan. So, ayan yung tindira. Pinapakita niya guys yung kanilang mga paninda. Thank you! <laughs> Ayan ang pakabait ng tindira guys. So, ang gaganda ng mga tinda nila dito guys.
Event heute aus Serbien.
I, I don't understand. I am Filipina. Yeah, I am I'm not Thailander. <laughs> I make vlog. <laughs> Is that okay? I posted. Okay, thank you. <laughs> Ayun na, <laughs> naririnig nyo kanina. Nagtatanong ako kung pwede ko ba yung i-post. Kinakausap nila ako guys ng Thailandish. Hindi naman ako marunong mag-Thailandish kasi Pilipina naman ako. So, ayun, nagtatawanan na lang kami. So, ito pa yung ibang mga paninda nila dito guys. Ayan yung kanilang mangosteen guys. Napakamahal ang kilo. Alam niyo ba kung magkano isang kilo niyan? twenty euro ang isang kilo, pati yung ating rambutan. Pati yung lansones na ito. Ito yung sinasabi ko na prutas na hindi ko alam kung anong prutas yan na Thailandish. Kaya ito ang kinuha ko. Kasi isang balot nito iba-iba. Isang balot nito iba-iba ang laman. Parang sa amin ito ampaw, di ba? Humay ay yung rice yan. Ampaw kumbaga yan sa Pilipinas guys. Ayan ang kanilang mga paninda. Napakaganda at napakadami. Kaya kailangan talaga pag makapunta ka sa ganitong uh, festival dito sa Germany ng mga Asiatic store, Asiatic culture. Ay nako talaga, kailangan magbaon ng maraming pera. Kasi ang dami mong magugustuhang bibilhin. Pera lang walang pambili. Kaya sabi nga namin, pangbuslot ng bulsa ito. Pag pumupunta tayo dito sa isang uh, Thailand Fest, ang dami-dami talaga guys. Sobra. At Be- better? Ayan.
กินหน่อยบอกให้เขามาซื้อขนมกินหน่อยเร็วซื้อตอนนี้ Yeah, tell your friend to come and buy some sweet.
I can't understand. I am a Filipina. Some sweet. Yeah. It's not okay.
Yeah, you
I post in, in Facebook or the YouTube.
post post in Facebook, no problem. You tell them to come to my shop. Sweet Corner Paris, uh, ten number ten.
Okay. Yeah. Uh, how many days you stay here in the fest festival?
Sorry,
How many days?
two days.
Two days.
So today is the first day.
First day?
Tomorrow is the second day.
Okay.
So tomorrow is start at eleven o'clock.
Start at eleven o'clock.
You better come today. Buy it now.
What is that? Uh,
Sticky rice, grilled sticky rice with with gogos, with taro, with banana, and with red bean.
sticky rice. Okay. Uh-huh. Ah, okay. Verschiedenen flavor.
Can I open it for you?
No, it's okay. Thank you.
I show you how it look like.
Ah, okay.
It look delicious.
Oh, okay.
And inside it's stuffed with taro.
With taro. What is taro?
Taro is a kind of um, uh, potato, a root, a root.
Ah, the uh, the the root, a root potato. Yeah.
Yeah.
A sauce, sauce, sauce potato, a sweet potato.
No, taro is not sweet, but I I make it sweet by putting sugar and some um, some coconut milk.
Uh-huh.
I let you try.
Okay. Interessant.
Oh no, is it? This is uh, this is uh, cocoa. Sorry,
Cocos, okay.
you try.
Oh, thank you.
This is cocoa.
Try natin. Oh,
How come this is cocoa?
it's not hot.
This is uh,
Mm-hmm.
not bad, isn't it?
That's delicious.
Because um because
Mm. Can I take one from here and the out one? I just only bring to my daughter.
all right, no problem. I throw it away.
Bilhan ko lang siya para ma- masarap. Ah.
You have lots of friends here. You tell them to come buy some sweet.
Yeah. I have a friend here, so I will tell later. Maybe they can buy. Ayan, nakabili ako guys. Napabili tuloy ako. Imbis na gusto ko lang tumikim. Nasarapan kasi ako yung may ano, may kokosnus or yung may lubi, may niyog. Masarap.
I will try. <laughs> Yeah, I'm Duren. It's a little bit uh, far. thirty minutes. Yeah. <laughs> So, Nick, thank you. Yeah, see you next time. Wow, it looks like masarap. Hi.
Pad Thai noodle with vanilla.
It looks delicious.
Mayroon din silang chicharon pero mamaya ko na yan balikan at libutin muna natin lahat. At ito ang pinakagusto ko, botchi-botchi. Balikan ko talaga ito mamaya. So let's go! Libot-libot muna tayo mga guys. Samahan niyo ako sa aking paglilibot dito sa Thai Fest dito sa Eschweiler. So ayan yung kanilang tent. Napakalaki at napakalawak ng kanilang ginawang event dito guys. First time ko dito nakapunta.
Humay man ni sa ato, Tino. seven euro rice. So, yeah.
Bali nung niyaya ako ng mga kaibigan ko, nag-isip muna ako kung sasama ako sa kanila kasi sabi nila na napakadaming paninda dito at maraming mabibili. Kailangan talaga mayroon kang, ah, enough na pera na dala para mabili mo ang gusto mong bilhin.
Sus, Ginoo ko, mangosteen and mangosteen twenty euro.
So, sabi ko baka hindi na ako sasama kasi nga wala nga akong pera, wala pa akong budget. Pero napa-, naisip ko din na pwede namang sumama kahit hindi bumili, diba?
Ay, ang sarap ng crispy nito.
So, ayun na nga, sumama ako sa mga kaibigan ko at ito yung aking nadatnan dito guys. Napamangha talaga ako sa ano event na ito.
Ano to? Parang daing?
Gahi na siya.
Ah.
So ayun, napaa na lang din ako kasi wala talaga akong masyadong alam. Buti na lang nandyan yung kaibigan ko kasi gusto ko din sanang bumili ng daing kaso wala talaga akong alam.
Ito may isda din pala. Ah, nakapreso.
So ito na nga, uh, tuloy tayo dito sa mga paninda nila. Tulad nung unang sinabi ko, ililibot ko kayo dito sa kanilang mga paninda, kada tent dito.
Ayan, may batong sila, oh.
So may mga isda, gulay, at ayan, may mga tanglad, kung ano-ano pa talaga. At marami pa talagang iba guys. So kung gusto nyong, ah, mapanood lahat ng kung anong mga paninda ni-, dito para next time, next year, kasi every ne-, every year sila nag-e-event dito. Alam nyo na kung anong gusto nyong bibilhin. So kailangan talaga may budget na dala. So tulad nito, may mga prutas sila ng mangosteen, ng mangosteen napakasarap at alam naman natin na gustong-gusto talaga natin din ng mangosteen. At meron din silang rambutan. So take note guys, mga price dito ay gold. So wag na kayong magtataka kung magkano ang kanilang mga benta dito.
ห้าบาท
Guys, may nakakilala ba dito sa prutas na to?
Bumili na ako ng isang balot at ang aking kaibigan para matikman namin kung ano-ano ang laman kasi sa isang balot sari-sari ang laman. Bali, ang isang balot ay eighteen euros siya.
Guys, may santol!
Tuwang-tuwa ako at namangha sa nang nakita ko ang santol na ito na napakalaki at ang presyo niya ay five euro ang isang piraso. Yes, five euro lang naman, 'di ba? Hindi na ako bumili ng santol guys kasi para sa akin napakamahal na. Biruin mo yung five euro, magkano na yun sa piso. Pero wag na natin kwentahin yan, 'di ba? Basta makakain, okay lang. Kung kaya namang bilhin, ay bilhin. Hindi din magpapahuli ang kanilang Thai, Thailand na, ah, mga design na ma-, pang-decoration sa bahay, di ba? Napakaganda talaga. Siyempre, hindi magpapahuli sa inyo ang inyong Manay Lkrebs. So, ayan, napapakita na ako sa camera, o di ba? Charot. Para naman mabalandra yung aking face, o, di ba? So, dito naman sa kanilang mga damit, yes, mga damit nila yan, kanilang mga traditional na damit. Siyempre, ang Philippines, meron ding traditional na damit na pananamit natin, di ba? I think bawat bansa ay merong traditional na kasuotan. So, dito naman ay maganda, talagang napapaganda at nagagandahan ako sa kanilang traditional na dress. So, dito naman tayo sa iba. Ay, dito mayroon akong nakitang walis tambo at syempre nagtatanong ako kung magkano yan, di ba?
How much?
Five euro.
Oh, naintindihan niyo ba kung magkano ang sabi niya? Ang sabi niya ay five euro. Yung, ang, yung unang pagkaintindi ko is zwei euro. Yun pala five euro. So dito naman tayo, yes, barbecue. Pilipinas style. May barbecue din sila at mga crabs na naka-freezer din. So ayan, nakita nyo yung price, ten euro, twenty euro per kilo yan. So di ba may fifteen euro. So dito talaga mapapalaban ka sa mga gusto mo mga pagkain na bibilhin. Hindi lang sa pagkain ka mapapalaban, kundi sa presyo. Habang ako'y nag-ikot-ikot dito guys, ay nako talaga naman. Ang amoy, ang sarap at ako'y nagugutom na sa mga amoy ng kanilang mga niluluto at napakasarap naman talaga. Talaga yung tiyan ko ay naku, ang ingay-ingay na, grabe as in, hmm, mukhang masarap din tong pansit nilang gawa, oh. Pero mamaya na tayo kakain syempre. Libutin muna natin to lahat kasi sinabi ko nung una, ilibot ko muna kayo, diba? So ito na nga, dito tayo sa pagkain nila. So ayan, iba't iba, ibang-iba at ibang-ibang klase. So yun na yun.
<laughs> Di ba parang karinderya lang sa Pilipinas ang mga paninda nila?
Ito may bula-bula, oh.
Street foods, ika nga, ay nako. Kung namimiss mo ang street foods sa Pilipinas, ayan, punta ka na lang dito next year sa Eschweiler at dito ka mapapalaban sa pagkain ng street foods. So, tingnan nyo yan, may paa sa manok at kung ano pa talaga, may fish balls, squid balls, at mga, ay nako, mapapahay nako na lang talaga dito guys. So, sana next year ay makapunta kayo dito para bumili kayo ng sili. <laughs> Hindi, joke lang. Sili sa mga gustong mahilig na maanghang na pagkain, o, di ba? Akala ko dito guys, ito oh, ito, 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 yan. Akala ko puso or ano ba, pag rice sa loob, yun pala iba.
Satan.
So, hindi na ako nagtanong kasi may presyo na nakaano. Oh, kung sino yung nilalamig dyan habang namamasyal dito, habang nag-iikot, ayan, may pasabaw din sila. So, mukhang masarap din ang kanilang sabaw. Kung sa atin pa yan ay palumi, o, di ba? So, balot lang din ang peg. <laughs> Bumili at binalot na pauwi ng bahay. Oh, ayan, nagulat ako dito, isang tinabal yan. Mayroon din pala silang tinabal tulad sa atin sa Pilipinas, o di ba? Akala ko sa Pilipinas lang ang may tinabal, pati din pala sa Thailand dish mayroon din palang tinabal, gumagawa din sila.
Wow, laking kalabasa.
So dito naman tayo sa kalabasa, di ba? Ang lalaki din ng mga kalabasa nila at iba-iba pang mga gulay na presko. So may bumili dito ng sili. Naku po, mapapalaban ka sa sili kung mahilig ka sa anghang na luto. Ayan, bili ka ng isang supot, napakadami. Kumuha na ako ng isang sitaw para adobohin naman, di ba? Kasi masarap din naman ang sitaw. Pero bago yan, nagtanong ako sa presyo.
How much this one? Yeah, Bohnen, Bohnen. Acht Euro. Und wie viel kostet den Mango?
Ein Kilo zwanzig Euro.
Oh God.
Napa oh my God na lang talaga ako sa presyo ng mangga, pero yun na nga, binaliwala ko na lang. Pumili ako ng dalawang piraso lang, pasalubong ko para sa aking anak.
Nakuha ka adyo, oy. Ano to? thirteen euro sa kabuok ani. Ganina doon sa isa, five euro. Pero maliit yun sa dito, no? Malaki to.
Makapagbayad na nga at para makaalis na dito, Diyos ko, Diyos mio po. Naku po naman talaga, mapanaku po, naku po ka na lang at ito pa, nadaanan ko pa ito. Ay Diyos, hanggang tingin na lang ako sa kanilang inihaw na mga seafoods. Oh my God. Nakita ko ito, presko na crabs. Naku po, ang sarap nito lutuin. Ay my, oh my, oh my God.
Eine hervorragende Band heute hier aus Belgien mit dem Namen Mahana Korn.
So, ang dami dito mabibili guys na mga Asian foods. So, kaso lang ang sobra-sobrang mahal.
Eine Band, die mit zehn Menschen nachher hier auftritt.
Naubos na yung fifty euro ko.
Und ich habe eben schon gehört, die ersten Karabau-Lieder.
Tapos, ano lang nabili ko, dalawang pirasong mangga, tsaka ito.
Ich bin ein durchaus großer Fan von Karabau, habe ihn selber schon mehrfach live erlebt in Deutschland und in Thailand.
And ano pa ba yung prutas? Tapos yung, yung sitaw.
Und ich glaube, dass wir heute eine Menge Spaß haben werden hier auf der Wiesn.
Ay, grabe, ang ganda talaga. As in, ang sarap mamili dito.
Ich wünsche Ihnen Zuerst einmal bei der ersten Ansage ganz, ganz viel Spaß, viel Erfolg.
Um, masarap mamili pag maraming pera. Yes. Ang sarap pa doon sa likuran ko guys, yung ano, sinugba.
Gehen Sie rum. Die Essensstände sind gut gefüllt. Das thailändische Essen zählt zu den besten Essen der Welt.
Ah, sinugba or gi- ginigrill na hipon.
Das muss man sagen.
Um, ah, ano pa ba yun?
Schauen Sie sich alle Stände an, genießen Sie Ihren Tag, versuchen Sie einmal zwei Tage abzutauchen in das Land Thailand.
Anong tawag nun? Ah, bangus at saka marami pang iba. Basta marami pagkain.
Thailand ist ein wunderschönes Land.
Sarap.
Hindi lang pagkain at mga gulay ang kanilang mga paninda guys, kundi meron din sila ditong iba't ibang klaseng entertainment, o di ba? May show pa sila dito na sumasayaw or sinasayaw nila ang kanilang dance culture, di ba? Napakaganda ng kanilang dance move. Hindi na ako nagtagal manood sa kanilang, ah, entertainment show. So, patuloy akong naglibot talaga dito guys kasi at hinanap ko din yung mga kaibigan ko. Ewan ko kung nasaan na sila at dito ko sila natagpuan.
Dito ah, kay lami lang pagkaon dito ah.
Nagpahinga pala sila dito sa tent at nakaupo na. At nag-usap-usap na kami dito kung anong kakainin namin kasi sa katagalan namin kakaikot ay nagugutom na kami.
Kakalibot ba? Ako na lang dito maiwan.
So, pagkatapos namin kumain ay binalikan ko ito kasi gusto kong bumili nito, 'di ba sabi ko sa inyo kanina na gusto kong bumili nito. So, ayan bumalik ako. Buti na lang at may presko sila or bagong luto, bagong haon pa talaga at napakainit. Akala ko kanina naubusan na ako, charot. So, ayan bumili na nga ako ng ilang piraso para na din, um, pasalubong, pasalubong sarili ko at sa anak ko. <laughs>
Thank you. Wallet, ang ganda. eighty-five euro daw yan. Yung mga wallet nila na M K. Lahat ay M K. Ewan ko kung original ba to.
Bumagsak ang buhos ng ulan kaya dito na lang kami naupo at nagpahinga at nag, ah, sayaw-sayaw habang nakikinig at nanonood sa kanilang show doon sa stage. So, 'di ba? Buti na lang din at umulan at nakapahinga yung paa ko sa kakalakad o andiyan pa si Ate Paz. So, ang saya, 'di ba? Nagkita-kita kami dito. So, bali ito na din yung kanilang, ah, sayaw din. 'Di ba sa atin 'to ay tinikling? Ang akala ko talaga sasayaw sila ng tinikling, tinikling na tulad sa atin. Iba din pala sa kanila. So, ayan, nanonood na lang din. Okay naman din ang kanilang sayaw, maganda. Magandang panoorin ang kanilang sayaw na tinikling. So, syempre, Pinaikot-ikot ko na yung aking kamera, wag lang kayong mahilo at pinabilisan ko na yung aking video para mabilis tayong matapos. 'Di ba medyo mahaba-haba na ang ating <laughs> medyo mahaba-haba na ang aking video guys. So, maraming maraming salamat nga pala sa inyong lahat at sa walang sawang suporta at kung kayo ay hindi pa nakapag-subscribe guys sa aking channel, paki-subscribe na lang po at pa-leave comment kung taga saan kayo para next time ay mai-shoutout ko kayo. Thank you so much guys and see you next video at sana'y lagi niyo akong suportahan. Dito talaga na, naaliw talaga ako dito sa sayaw nila na ano, yung sabong ng ano, di ba kung baga sa atin tong sayaw na to ay sabong ng manok. Kung manok kasi yung costume nila is yung manok na nagsasabong. Napakaganda dito at natutuwa ako dito sa performance na ito. Sa lahat ng kanilang sayaw na pinakita, dito lang talaga ako natatawa na natatawa.
Bibili si Liza ng ano, kasaba din. <laughs> Bumili kasi ako dito kanina sa kanya. Ayan. Dinala ko dito si Liza kasi gusto din niyang matry.
So, dann natürlich Thomas sehe ich mit Personal herzlich willkommen.
Come again tomorrow.
Und ähm,
I don't think so. <laughs>
ja, natürlich habe ich frei für euch.
Sunday.
Natürlich, natürlich, natürlich.
Yeah.
Uh, maybe tomorrow we have fest uh, of our city in our city.
So, von allen sage ich natürlich erstmal Hello.
Maybe we are in
Where is that? Where is that?
Und bekomme natürlich erstmal
Europe.
Is it far from here? You need go
Yeah, almost thirty, thirty minutes, yeah.
Uh, I think yes. Uh, one, two, three, four. Uh, so eight euro. Eight euro, no?
Only this? Or all but
Yeah. No, I don't.
Ta guys, may
red bean.
No, no, just only this.
taro.
Okay.
But just I don't know.
Taro.
Masarap ba yan?
Taro, you don't
Uh, gabi daw yan. Sabi ni ate, ano ba yan?
only this?
Yeah. This I don't know if uh,
Na ako'y kumuha akong isa niyan para try na ako.
Taro.
masarap. Can I try this one also?
Ewan ko, hindi ko alam.
Taro.
Yeah, I want one of this. Yeah. Okay.
Oh, thank you so much. Thank you, thank you.
Thank you. Thank you.
Enjoy it. Enjoy.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Bye-bye. See you next year. <laughs> Yeah, so long. Shada. Ciao.